Tignan nyo, oh. Grabe, ang ganda ng ano. Ay, ano to ng Balagan, ano, Balagan Church. Dito, yung Nuestra, Nuestra Señora. Oh, ang ganda, no? Tignan nyo, oh. Ang ganda yung ano nila. Ang galing. Lapitan natin. Ito, di ba? Uy. Ito parang upuan ni ano. <laughs> Parang upuan ni ano. Parang upuan to ng Santo Papa. <laughs> Tingnan mo, ang ganda ng ano nila. Oh. Ang galing. Diyos ko. Ang ganda. Ang ganda ng kanilang ano. Ang galing. Ito talaga hindi hindi tinipid. Kahit ma, hindi, tin, hindi tinipid. Ano, ipapakita ko sa inyo yung buong ano. Ayun oh. Buong, maliit lang naman ang ano nila, simbahan nila. Ay, ganyan lang. Oh, yun lang oh. Tapos yung ano nila ito. Oh, ito. Siguro kapag ganito na si ano. Kapag ganito si, oh, kapag ganito si, kapag ganito si Father. Ayun oh, mayroong mga kabinet. Tapos, ah, dito pumupunta si ano. Dito pumupunta si, ano, ano meron dito? Uy, ang laki rin. Ang laki rin pala, mayroon pala, oh. May, may ano, mayroong ano, mayroong kusina. May mga, ano, may mga, oh, may C R. Galing, pwede ba pala magluto dito? Ang galing naman, oh. Ang galing na ano nila. Wow. Uy, may mga, andito rin pala mga ibang ano. Ang gaganda. Uy, may tulugan din. May ano dito. Siguro ito pahingahan to. Pahingahan yan. Oh. Oh. Ang ganda. Tapos ang ibang mga excess na mga ano, mga santo andito. Ang galing.